Mga sa sirap, magkikinunot tayo ng yapot na isda. Ito. Ito, nilagay ko na pangalawang gata at saka tanlad, saka sibuyas. At nilagay ko na ngayon yapot at saka unang gata. Luto na. Luto na siya. Luto na ang kinunot. Tayo sa sirap. Yan niluto ko ay kinunot na yapot. Kinunot, may malunggay at saka tanlad. Kaya tayo. Basta sa kinunot, adi mo muna siya. Kilawin. Sarap. Sariwa yung isda. Mm. Mm. Sarap ng ano namin ngayon, ulam. Murang-mura ko sa isda, kaya kinunot ko. Kaliluto kong kunot. Alaga ano ng isda, alagang magkano? sixty pesos lang. Mas malunggay, hindi mo na bibili ng malunggay. Kinukuha lang pati dyan sa ano, tanim namin pati sa nyog. Hindi rin binibili dito. Wala kang tipid. Kanin, parang kanin. Tara ka din eh. Ano ba sa sasakyan?